Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maria, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Ang sakit na nararamdaman ko, parang naiinis na ako sa sarili ko. Gusto ko sanang magpatawad, pero hindi ko magawa. Dahil hindi ko kayang tanggapin ang nangyari, si ex ko, siya na ngayon ang jowa ng anak ko. Yes, anak ko. Hindi ko alam kung anong nangyari sa amin, pero nang makita ko silang magkasama, parang binagsakan ako ng langit. Alam ko, hindi ko inaasahan to. Wala sa plano ko. Si ex, na akala ko'y tapos na sa buhay ko, siya pa ang nandyan, hawak ang kamay ng anak ko. Tanga na ba ako? Hindi ko kasi kayang tanggapin na siya na ngayon ang kasama niya, siya na nga ang pinagpapahalagahan ng anak ko. Wala na akong magawa kundi manood at magtago sa sulok. Parang nananabik pa ako, pero hindi ko kayang sabihin. Pati katawan ko, naiisip ko pa yung mga pagkakataon na magkasama kami, yung mga halik na akala ko hindi na matatapos, pero lahat ng iyon, nauurong. At siya, ngayon, nandyan sa buhay ng anak ko. Nakakagalit, sakit na parang tinutusok ang puso ko. Hindi ko kayang harapin siya ng diretso, kasi sa tuwing titignan ko siya, ramdam ko pa yung init na dulot ng mga nakaraang gabing magkasama kami. Pero sa ngayon, ibang tao na siya, iba na ang turing ko sa kanya. Siya na, at wala na akong magagawa kundi tanggapin na lang. Hindi ko siya kayang ipaglaban, kasi siya na ang buhay ng anak ko. Kung may iba akong dapat ipaglaban, siguro sarili ko na lang. Ang tanong ko, DJ, paano ba ako magsisimula? Saan ko dapat ilagay ang mga sakit na nararamdaman ko? Hindi ko alam kung may pagkakataon pa ba na maging okay kami, o talagang tapos na. Kailangan ko ng payo, kasi parang natatakot akong mawalan pa ng ibang pagkakataon. Sana hindi ko nalang ginugol ang mga taon ko sa maling tao. Sana natutunan ko nang umalis nung panahon na dapat ko na siyang iwan. Pero, wala na eh, andyan na siya, at masakit. Kaya nandyan ako ngayon, nagpapadala ng liham na to, para sana may matutunan pa ako mula sa mga tao na may mga kwento rin tulad ko.
Nais kong balikan ang mga araw na magkasama pa kami. Hindi ko pa rin matanggal sa isip ko kung paano kami nagtagpo. Tinutukso pa nga ako ng mga kaibigan ko na para kaming pinagtadhana. Ang lahat ng yun, parang isang magandang panaginip na ngayon, nagiging bangungot na lang. Sabi nila, magaan lang daw yung umpisa namin, parang laro lang. Pero ako, hindi ko na inisip na maglalaro lang ako. Akala ko seryoso na, pero hindi pala. Nagsimula kami nung college, tapos nung mga unang taon ng relasyon, parang ang saya lang. Laging magkasama, laging masaya. Ipinapakilala ko siya sa pamilya ko, at siya rin, ipinakilala ako sa mga barkada niya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa atin, DJ. Parang biglang naputol yung connection namin. Minsan iniisip ko, baka kami rin yung may pagkakamali, pero ang sakit lang na makita siyang maligaya na kasama ang iba. Hindi ko na matandaan kung kailan kami nag-umpisang magkalayo. Siguro may mga bagay na hindi na namin kayang pag-usapan. Hindi ko kayang magpatawad, o baka siya rin. Parang palaging may hindi nasasabing salita sa pagitan namin. Hindi ko alam kung anong nangyari sa pagdaan ng mga taon, pero nang mawala siya sa buhay ko, parang bigla akong nawalan ng kulay sa mundo. Kasi siya yung nagbigay ng liwanag sa buhay ko. Nandyan yung mga araw na magkasama kami sa mga simpleng bagay. Yung mga unang halik na ramdam mo na may nararamdaman ka. Yung mga tanong na wala sa lugar, pero nang binanggit niya, ramdam mong may ibig sabihin. Yung mga gabing magkasama kami, hindi ko na alam kung anong klaseng pagmamahal ang nararamdaman ko sa kanya noon, pero sigurado akong para sa kanya, ako na yung pinakaimportante. Hanggang sa dumating yung mga oras na tumahimik kami. Parang hindi na kami nagkakasundo. Siguro ang hirap din ng relasyon kapag hindi na ninyo kayang maabot ang isa't isa. Kung magkakaroon kami ng mga hindi pagkakaintindihan, hindi kami nag-uusap, o kung magkausap man kami, parang may wall na sa pagitan namin. Hindi ko na alam kung ano ang nangyari. Yung mga magagandang araw, nagiging malungkot na lang. Hindi ko kayang sabihin na ako ang may kasalanan, o siya. Pero nung nagsimula akong magtanong-tanong kung bakit nga ba kami nagkahiwalay, parang walang makakapagbigay ng sagot. Ang sakit kasi, DJ, parang bigla na lang akong iniwan, pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung bakit. Sa mga pagkakataon na hinahanap ko siya sa mga simpleng galip, wala na siya. Tapos, dumating si anak ko. Akala ko, okay lang ako. Akala ko tapos na ang lahat. Pero hindi, nagulat ako nung makita ko sila magkasama. Siya, at ang anak ko, na siyang may hawak ng mga puso nila ngayon.
Hindi ko pa rin matanggap. Saan ako nagkamali? Paano ko siya tinalikuran? At paano ko siya ipinagpalit sa iba? Hindi ko alam kung kaya ko pang magpatawad sa sarili ko. Hindi ko alam kung ano pa ang dapat kong gawin, DJ. Parang ang sakit lang makita silang magkasama, hindi ko pa rin alam kung paano ko tatahakin ang susunod na hakbang ko. Pero kahit ganoon, gusto ko lang sanang itanong sa'yo, may chance pa ba kaming magkaayos? O baka talaga, tapos na kami? Hindi ko alam kung paano ko haharapin yung nangyari. Matapos ko mag-confess, ang sumunod na nangyari, hindi ko akalain. Sa totoo lang, hindi ko pa rin ma-process yung mga nangyari. Ang unang reaction ni anak ko, wala akong masabi. Parang lahat ng hangin ay nawala sa katawan ko nang makita ko siyang patagilid, parang hindi makapaniwala. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya, pero ako, ramdam ko yung sakit sa puso ko. "Mom, bakit? Paano nangyari to?" Tanong niya, hindi makapaniwala. Tapos, natulala ako. Alam ko, nasaktan siya, at parang ako yung may kasalanan sa lahat ng to. Hindi ko kayang sabihin kung gaano kalaki yung pagkatalo ko sa sarili ko nung oras na yon. Wala akong masabi. Hindi ko kayang i-explain, kasi ako rin, parang hindi ko pa alam kung anong nangyari. Si ex naman, nung nalaman niya, parang walang pakiramdam. Nakatingin lang siya sa akin, parang hindi siya natatakot na magalit ako o mag-sorry. Parang wala lang. Tapos, nung pinilit kong makipag-usap sa kanya, hindi niya ako pinansin, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Kung galit, o kung nanghihinayang lang. Siguro parehong-pareho na kami, pareho kaming natatakot. Wala na akong magawa kundi maghintay, pero ang sakit ng puso ko sa tuwing iniisip ko siya. Kahit na si anak ko, hindi ko alam kung paano ko tutulungan. Parang lahat kami nasaktan. Ako, siya, at si ex, hindi ko alam kung anong nangyari sa buhay namin para humantong kami sa ganito. Ang sabi ko sa sarili ko, sana ako na lang yung nasaktan at hindi si anak ko. Pero paano nga ba? Ang daming tanong na hindi ko kayang sagutin. Kung bakit ko hinayaan na mangyari ang lahat ng ito, kung bakit ko binigyan siya ng pagkakataon, at kung paano ko siya pinilit mahalin, nang hindi ko pa siya talaga naintindihan. Sa isang banda, alam ko na may bahagi ng aking puso na gusto pang magpatawad, pero hindi ko kayang tanggapin na siya na ngayon ang may hawak ng kamay ng anak ko. Sabi ko nga sa sarili ko, kaya ko ba? Kaya ko bang tanggapin ito? Pero hindi ko pa rin magawa. Habang sila, parang walang pakialam. Ako na lang siguro ang may issue. Dumating na yung mga araw na tumagal yung pagka-hurt ko. Nakikita ko yung mga galak ng anak ko na magkasama sila ni ex, pero sa kabila noon, ako parang nawawala. Siguro, magkaiba kami ng nararamdaman, pero sa sarili ko, iniisip ko kung paanong nangyari na ako na lang ang natira sa dilim.
Tinutulungan ko ang anak ko na mag-move forward, pero sa bawat sandali, ramdam ko yung sakit sa puso ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero DJ, gusto ko sanang tanungin, paano ko makakaya kung sila na ang magkasama? Paano ko pa kayang maging okay? Gusto ko lang malaman kung may paraan pa ba akong bumangon mula sa lahat ng ito o baka tapos na talaga kami lahat. Matapos ang lahat ng nangyari, hindi ko na alam kung paano ko haharapin ang mga araw na dumaan. Wala na ang mga simpleng gabi na magkasama kami ni ex, at ang anak ko, na dati maligaya, ngayon, parang may distansya na sa akin. Parang wala na akong lugar sa buhay nila, at sa sarili ko, para akong nawawala sa lahat ng nangyayari. Siguro, deserve ko naman to, pero hindi ko pa rin maiwasang magtanong, bakit ganito? Si ex, hindi ko na siya masyadong nakakausap. Ang mga galak na nakasanayan ko, wala na. Minsan, dumadaan siya sa bahay para kunin si anak, pero parang may wall na sa pagitan namin. Hindi na tulad dati, hindi na yun yung mga halakhak at kwentuhan. Para akong isang estranghero sa buhay nila ngayon. Minsan, may mga pagkakataon na nagkakatagpo kami, pero parang hindi na kami magkaintindi. Yung mga tingin namin, hindi na yung dating malalim na koneksyon, kundi parang may hinanakit na nakatago sa mga mata namin. At ako, hindi ko kayang magtangkang maging okay lang kami. Parang hindi ko kayang tanggapin na siya na ngayon ang may hawak sa puso ng anak ko, at ako, parang wala na akong karapatan. Si anak naman, kahit na pinipilit kong magpatawad, ramdam ko na may sakit na siya. Parang may gap na sa pagitan namin. Hindi ko na siya kayang yakapin ng maluwang, hindi ko na siya kayang lapitan tulad ng dati. Parang naiwan ako sa 100 taon ng pagkalungkot, at siya, patuloy na gumagalaw, patuloy na lumalayo. Gusto ko sanang magpaliwanag, gusto ko sanang makipag-usap, pero parang wala na akong boses sa buhay niya. Tinutulungan ko siya, pero parang ako lang ang nasasaktan. Sinasabi ko sa sarili ko na para sa kanya, kailangan kong maging matatag, pero paano ako magiging matatag kung ang sakit ay tumutusok sa bawat araw na dumadaan? Nagiging mahirap na ang mga araw ko. Ang mga simpleng bagay, parang nauurong na sa aking mga kamay. Nandyan yung mga pagkakataon na gusto ko nang magsimulang magpatawad sa sarili ko, pero ang hirap. Parang hindi ko kayang magpatawad, hindi ko kayang tanggapin na ako ang may kasalanan sa lahat ng nangyari. Marami akong iniisip na maaaring magpatawad ako, pero baka hindi ko kayang bumangon mula dito. Baka wala na akong magagawa kundi maghintay na magbago ang lahat, pero parang walang pagbabago. Siguro, wala akong magagawa kundi tanggapin na ito na nga ang buhay ko ngayon. Hindi ko na kayang magsalita ng diretso. Ang mga tanong ko sa sarili ko, hindi ko kayang sagutin. Saan ba ako mag-uumpisa? Paano ko tatanggapin na siya na at hindi na ako ang may hawak ng pagkakataon?
Ang mga pangarap ko, ang mga plano ko, parang nawawala na lang sa paglipas ng mga araw. Parang natatakot akong harapin ang sarili ko, natatakot akong makita ang katotohanan. Baka nga hindi ko na kayang baguhin to. Pero sa kabila ng lahat, gusto ko lang itanong kung may pagkakataon pa ba na magbabalik ang lahat sa normal. O baka nga tapos na kami at ako na lang ang natitirang maghihirap. Kung tutuusin, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Laging umaabot sa point na tanong ako ng tanong sa sarili ko, bakit ba ako nandito? Paano ba ako napunta sa ganitong sitwasyon? Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Parang bawat desisyon ko, naging mas mahirap at mas komplikado. Hindi ko na matandaan kung saan ako nagkamali, o kung may pagkakataon pa bang magbago. Sa mga nakaraang linggo, tinanong ko talaga ang sarili ko, ano ba ang mga dahilan ko noon? Nung makilala ko si ex, iniisip ko na siya na talaga. Hindi ko na nga yata naisip yung mga mas malalalim na bagay. Siguro, pakiramdam ko noon, gusto ko lang ng kasamahan. Gusto ko ng taong tatanggap sa akin, at si ex, he was there. He was there when I needed someone. But I never realized that I was filling a void in my heart, something I didn't even know was there. Nung nagkahiwalay kami, parang bigla akong nawala. Parang sa lahat ng ginagawa ko, hindi ko alam kung sino talaga ako. Ngayon, iniisip ko kung ako ba talaga yung may kasalanan. Baka kung noon pa lang, iniwasan ko yung mga bagay na alam kong mali, baka sana hindi kami umabot sa ganito. Sabi ko nga sa sarili ko, hindi ko naman siya minahal ng buo kung hindi ko pinapansin ang mga maling bagay. Gusto ko sanang ibalik ang oras, para ayusin ang mga pagkakamali ko, pero hindi ko na magagawa yon. Masakit na makita si anak ko na parang nawawala na sa akin. Dati, andyan siya sa tabi ko, magkasama kami, magkausap. Pero ngayon, parang hindi ko na siya kayang yakapin ng buong buo. Sa tingin ko, siya ang pinakaapektuhan sa lahat ng nangyari. Si ex, syempre, hindi na kami magkausap. Siguro sa kanya, wala na akong lugar sa buhay niya. Pero sa anak ko, dun ako nakakaramdam ng pinakamasakit, parang may hiwalay na ding mundo sa pagitan namin. Hindi ko rin kayang sabihin na walang parte sa puso ko na nananabik pa rin sa mga oras na magkasama kami ni ex. Tinutulungan ko ang sarili ko na magsimula muli, pero may mga moments na parang bitin na lang. Parang masakit tanggapin na tapos na ang lahat, at hindi ko na kayang balikan yon. Para akong hindi makapaghilom. May mga araw na gusto ko sanang magpatawad sa sarili ko, kasi alam ko na yon na ang kailangan ko para mag-move on. Pero bakit ba ako nahihirapan? Siguro kasi ang hirap tanggapin na sa mga desisyon ko, nagkaroon ako ng kasalanan na hindi ko kayang punan.
Hindi ko kayang ayusin, hindi ko kayang baguhin ang nakaraan. Gusto ko lang sanang makahanap ng kapayapaan, pero parang hindi ko alam kung saan magsisimula. Ngayon, iniisip ko kung may chance pa bang magbago. Kung kaya ko pa bang magpatuloy, o baka ba talagang tapos na. Minsan naiisip ko kung ano yung mga bagay na hindi ko na nasabi noon. Kung natutunan ko kaya ang mga leksyon na ito ng mas maaga, sana hindi ko na naranasan ang sakit na nararamdaman ko ngayon. DJ, wala na akong ibang gustong tanungin kundi, paano ko ba makakaya kung ang sakit ay hindi mawala? Paano ko pa kayang patawarin ang sarili ko kung alam ko na hindi ko magagawa ang mga bagay na pinagsisihan ko? Nandyan pa ba ang pagkakataon para ayusin lahat ng ito? Sa mga araw na dumaan, napansin kong may mga bagay na kailangan ko nang baguhin sa sarili ko. Kung may natutunan ako sa mga pagkakamali ko, yun ay kung gaano kahalaga ang magpatawad, hindi lang sa iba, kundi lalo na sa sarili ko. Hindi ko alam kung paano magsisimula, pero alam ko na kailangan ko nang subukan. Kailangan ko na talagang magbago, at hindi lang para sa kanila, kundi para na rin sa sarili ko. Simula nang mag-umpisa akong mag-isip tungkol sa pagpapatawad, may mga pagkakataon na magkasama kami ni anak ko, ngunit hindi ko pa rin kayang kunin ang buong pagkatao ko. Pero isang araw, habang naglalakad kami sa mall, bigla siyang nagsalita. "Mama, naiintindihan ko naman," sabi niya, pero may halong lungkot sa boses niya. Sa mga sandaling iyon, para akong binigyan ng pagkakataon na magbago. Hindi ko alam kung bakit, pero parang na-validate yung nararamdaman ko. Siguro nga, may pagkakataon pa kami. At siguro, ang pagpapatawad ay hindi tungkol lang sa mga salita, kundi sa mga actions na ipinapakita. Dumating si Liza sa buhay ko. Hindi ko siya inaasahan, pero siya yung unang tao na nakapagbigay ng bagong pananaw sa akin. Si Liza ay isang kaibigan ko na matagal ko nang hindi nakakausap, at hindi ko akalain na siya ang magiging gabay ko sa mga susunod na araw. Siya yung tipo ng tao na hindi judge ng judge. Yung mga tanong ko tungkol sa aking mga pagkakamali, hindi siya nagmamadaling magbigay ng sagot. "Hindi mo kailangang magtago, Maria," sabi niya, "kailangan mo lang tanggapin na ang mga pagkakamali mo ay bahagi ng ikaw ngayon." Yung mga simpleng salita ni Liza, dun ko natutunan na hindi ko kailangan na maging perpekto para matutunan ang mga leksyon ng buhay. Tinutulungan ko si anak ko na mag-move forward, at sa bawat galak na makikita ko sa mga mata niya, nararamdaman kong parang may mga piraso ng puso ko na unti-unting nabubuo muli. Ang mahalaga, hindi ko na siya nilalayuan. Tinutulungan ko siya, at alam kong kahit paunti-unti, binubuo namin ulit ang nawawalang pagkakaintindihan. Nagsimula akong maghanap ng mga paraan kung paano maayos ang lahat. Sabi ko sa sarili ko, kung magpatawad man siya sa akin, kailangan ko pa ring patunayan sa sarili ko na may chance pa para magbago.
Minsan, nakakapagod mag-isa. Nakakapagod isipin na ikaw lang ang may kasalanan sa lahat ng nangyari, pero natutunan ko na hindi ko kailangan mag-isa. Ang pagbabago, hindi kailangang madali, pero kailangan mong magsimula. Minsan, yun lang yung pinakamahalagang hakbang. Kahit paunti-unti, natutunan ko kung paano tanggapin ang mga pagkakamali ko. Hindi ko na pinipilit na maging perfect. Naintindihan ko na hindi lahat ng bagay ay kayang ayusin agad-agad, pero may halaga pa rin sa bawat pagsubok. Ang pinakamahalaga sa lahat, ako mismo, nagsimula na akong magpatawad sa sarili ko. Hindi ko na kailangang magtago o magtakip ng mga bagay. Ang mga pagkatalo, hindi sila katapusan ng mundo. Kung tutuusin, sila ang nagbigay sa akin ng lakas na magpatuloy. At siguro, ito na yung simula ng lahat, yung simula ng paghilom. Alam ko na may mga bagay pa akong kailangang ayusin, pero sigurado ako, ako ang may hawak ng pagbabago ko. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, DJ, paano kung hindi ko na kayang mag-isa? Paano kung ang pagbabalik loob ko ay magmumula lang sa pagpapatawad ng iba? Hindi ko alam kung anong aasahan ko nung nagkausap kami ni ex at ni anak. Matagal ko nang iniwasan yung moment na ta, kasi alam ko sa sarili ko na wala akong lakas para harapin ang lahat ng nangyari. Pero dumating na yung oras na hindi ko na kayang iwasan pa. Nandyan na, at kailangan kong mag-face sa mga bagay na pinagtakpan ko. Hindi ko na kayang magsinungaling sa sarili ko. Nandyan sila sa harap ko, si ex na may galit sa mata at si anak na hindi ko mawari kung anong nararamdaman. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula, pero wala na akong choice. Nung mag-isa ko silang nakaharap, parang ang bigat ng dibdib ko. Alam kong si ex at anak ko, pareho silang nasaktan sa mga desisyon ko. Parang ako na lang ang may kasalanan, at tama nga siguro, kasi ako naman talaga. Sila, they moved on, pero ako, ako na lang yung tanging naiwan sa loob ng isang buhol ng sakit at pagsisisi. "Anong nangyari sa atin, Maria?" tanong ni ex, malupit. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Gusto ko sanang sabihin na gusto ko lang mag-sorry, pero hindi ko na alam kung may kabuluhan pa yung mga salitang yon. Ang sakit na makita siya na ganito, at mas masakit na makita si anak ko na parang wala na akong karapatan sa buhay niya. Kahit na may mga pagkakataon na gusto ko siyang yakapin, parang hindi ko kayang ibalik ang lahat sa normal. "Anak, pasensya na. Gusto ko sanang baguhin lahat ng nangyari." Tapos si anak, hindi nagsalita, pero ramdam ko yung sakit sa mata niya. Nakita ko sa kanya na gusto niyang magpatawad, pero hindi ko alam kung paano. "Mama, bakit mo kami iniwan?" tanong niya. At doon ako natigilan. Para bang nabasag lahat ng pag-aakala ko. Kung magpatawad siya, siguro hindi ko deserve. Pero ang sakit lang, kasi hindi ko kayang itama ang lahat ng pagkakamali ko.
Wala akong sagot na kayang magbigay ginhawa sa kanila. Hindi ko kayang magbigay ng kasiguraduhan na babalik kami sa dati. Nandyan si ex, na hindi ko alam kung may galit pa o kung natuto na siyang magpatawad. Tinutulungan ko silang mag-move on, pero sa bawat sandali na kasama sila, ramdam ko na hindi ko na kayang balikan ang mga nagdaang araw. Bawat patak ng luha ni anak, ramdam ko sa puso ko. Bawat salitang binitiwan ni ex, parang tinatamaan ako sa bawat pagkatalo na ginawa ko. Hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos nito. Hindi ko alam kung may pag-asa pa ba para sa amin, pero ang tanong ko lang, DJ, paano ko pahaharapin ang mga pagkatalo ko? Paano kung hindi na sila magpatawad? Paano kung wala na akong karapatang magbago? Hindi ko na alam kung anong magiging buhay ko pagkatapos ng lahat ng nangyari. Kung tutuusin, matagal ko nang iniwasan ang katotohanan. Pero ngayon, na andyan na siya, kailangan ko nang tanggapin. Hindi ko na kayang magtago pa. Siguro, sa mga oras na ito, natutunan ko na wala nang atrasan. Wala nang pagbalik sa mga panahon na gusto ko nang magbago. Ang lahat ng nangyari, wala na akong magagawa para baguhin yun. Kaya, ang tanging natitira sa akin ngayon, ay kung paano ko tatanggapin ang lahat at magpatuloy. Si ex at anak ko, wala na akong karapatang humingi pa ng kapatawaran. Hindi ko na kayang baguhin kung anong nangyari sa pagitan namin. Ang tanging magagawa ko na lang, ay tanggapin at magpatuloy. Gusto ko na rin maging okay, kaya pinipilit kong mag-move forward. Minsan, magkasama kami ni anak, at bagamat hindi pa kami totally okay, ramdam ko na may pag-asa. Nagpapatawad siya, unti-unti, at alam ko na hindi ko na kayang baguhin ang nakaraan. Pero natutunan ko na kahit nasaktan kami, may pagkakataon pa para magsimula. Kahit na malaki ang sugat sa puso ko, natutunan ko na hindi pwedeng magtagal sa paghihinagpis. Hindi ko kayang maging ganito habang buhay. Sa bawat araw, natututo akong tanggapin na hindi lahat ng bagay ay kayang ayusin agad. Hindi ko kailangang magtago o magbintang sa sarili ko. Natutunan ko na ang pagpapatawad ay hindi madaling proseso, at ang pinakamahalaga, natutunan ko na hindi pwedeng matali sa mga pagkatalo. Kailangan ko pa ring lumaban. Ngayon, mas nauunawaan ko ang mga aral na ibinigay ng buhay sa akin. Na kahit mahirap at masakit, kailangan ko pa ring magpatuloy. Ang buhay ay hindi palaging makakamtan ang mga bagay na inaasahan natin. Ang mga pagkatalo, hindi palaging pagwawakas. Natutunan ko na ang pinakaimportante, hindi kung anong nangyari, kundi kung anong gagawin mo pagkatapos ng lahat ng yon. Hindi ko na kaya magtakip, hindi ko na kaya magtago. Kailangan ko ng lakas, at ito lang ang paraan para magsimula muli. Hindi ko alam kung anong hinaharap namin ni anak, pero sa mga panahon na magkasama kami, nararamdaman ko na unti-unti, nabubuo ulit kami. Sa bawat hakbang ko, alam kong may mga bagay na hindi ko na maibabalik, pero may mga bagay na kaya ko pa ring baguhin.
Hindi ko alam kung may mga pagkakataon pa para magbago si ex, pero alam ko na sa huli, ang mga aral na natutunan ko sa kanya, siya na lang ang makikinabang. Ako, natutunan ko na ang pinakamahalaga ay ang magpatawad, hindi lang sa iba, kundi pati na rin sa sarili ko. Kung titignan ko ang buhay ko ngayon, puno siya ng tanong at pag-aalinlangan. Pero hindi na ako natatakot. Bawat pagkatalo ay may hatid na bagong simula. Kaya siguro, kahit hindi ko alam kung anong mangyayari bukas, ang mahalaga, nandyan pa rin ako, at nagsimula na akong magpatawad. Hindi ko na kayang baguhin ang nakaraan, pero kaya ko pang baguhin ang hinaharap. Kaya siguro, ang pinakamahalaga, ngayon, ay kung paano ako magpapatuloy.